Oh.
Yes. What's up guys? Uh, dito po tayo ngayon. Magkakatay po tayo ng manok. Support na lang po ulit kay Jasper T V Channel at tayo po ay patuloy na magbablog uli. At magtatanim po ulit tayo. Ito ba yung aming hapunan ngayong hapon. Uh, native po siya na manok. Ito ba yung mga tatlong oras po pinakukuluan. Dahil po native siya. Kailangan po kasi pinapalong ganyan para lumabas yung dugo. Tumulo yung dugo. Yan po. Ito po ang ating ulam guys. Lalaga lang po natin siya. Pero matagal po siya pakuluan. Kasi native siya, di katulad ng mga kal na nabibili ng mga manok. Ayan. Ayan po. At marami po kasi kaming alagang manok. Ayan, tignan po natin, patay na po talaga siya. Yan. Wala, wala na po, ala na po siyang buhay. Please subscribe and share na lang po sa ating channel upang matunghayan niyo po yung mga kaganapang nagaganap sa ating paligid. Ayan, okay na po siya. Hindi ko lang po alam kung ano siya. Ito ba ang tinatawag po rito ay bornok. Gaganyan may ano. Iba po, pinapanabong po ito. Yan, ano. Tinatawag po niya ay talisain. Kasi ano, batik siya. Yan guys, oh, makikita nyo. At patuloy lang po kayo sumuporta sa akin at tayo eh magbablog po ulit.